So, good morning, isang mapagpalang umaga. Nandito kami, nag-rides kami sa Baguio gamit ang aming A D V. At nang biglang lumabas ang enforcer. Gulat ako bakit ako pinapara kasi alam ko wala naman akong violation.
Ay.
Pero at bigla akong nagulat.
Huli. Sir.
Tuesday ngayon, sir, kunin nyo. Press yan.
Ay, may coding ba dito sa Baguio, sir?
Oh, Baguio City.
Sir, pasensya, taga, taga Manila kami.
Paparayin po. Paparayin din kayo dyan.
Pwede balik na lang kami sa hotel, mag-taxi na lang kami.
Sa,
Magpunta kami Birmingham, sir, eh.
saan kayo naka ano?
Dito lang po kami sa sa may malapit sa Hotel forty-five.
Okay.
Sir, hindi kasi kami, sir, hindi kami katitis taga rito.
Sir, coding kasi. Oo.
Hindi namin po alam na merong
Opo.
kara.
Sa sinabi niyo po na di niyo po alam yung ano, tsaka hindi po kayo taga dito, obligado po kasi tayong alamin po kung ano yung rules and regulation po.
Ay, ganun po.
Kasi ang dinadaanan niyo na po kasi coding po.
Hmm. Sir, baka pwedeng ano, balik na lang po kami ng hotel para ano.
Saan ba kayo babalik na hotel?
Diyan lang po malapit sa ano, sir.
Sa
Sa dito lang po malapit sa, ito po yung ano namin hotel, sir.
pababa.
Sir, pasensya na kasi di namin talaga alam.
Taga saan ba kayo?
Taga Manila po.
Pero kung hindi kayo makakapasok niyan, ng ano, unless kung may natikitan kayo ngayong araw, pwede kayong umikot-ikot ngayon para magiging patas niyo yung uh, ngayong araw.
Oo. Uh, mag mag-taxi na lang siguro kami, sir, kasi baka po ano eh.
Kayo na lang ang bahala, pero suggestion lang kasi kung magtataksi kayo, mahirap pa ng taxi dito.
Apo. Okay lang po, sir.
Saka parehas din lang yung magiging bayad niyan.
Tsagain na lang namin, sir, kasi mahirap.
Tataxi kayo. Kaya kayo pababa. Sige, basta katulad ng sabi ko, parehas din lang yung gagastusin niyo sa coding.
Apo. Sige, sir, sige, sir.
Saka pahirapan din kayo mamaya niyan.
Apo. Apo.
Sige, kunin yung ano nyo.
Sir, salamat pa ah.
Kasi parehas din lang yan.
Sige po, thank you, thank you.
Mababa, one hundred dito pagtataksi kayo.
Sige po, salamat po.
So yun, na uh, talagang may coding pala dito sa Baguio, hindi namin alam. Pero grabe, kinabahan kami doon kasi kala namin titikita kami. Pero thank God pa rin kasi kita nyo naman pinagbigyan kami kasi taga Manila, hindi rin namin alam. And then, chinek namin sa Google, yan, di ba? Talagang may coding. And then, nagtry kami maghanap ng rent-a-car at sila yung nakita namin yung Hiramoto. So, ayan si Kuya.
So, ito yung nirentahan namin ng motor.
Tapos,
Mio Gear. Coding kasi yung motor namin eh. Tapos si Kuya yung sa ano, sa rental. So, yan. May box talaga pinili namin para yung lagayan ng helmet. Nagba-vlog tayo.
after ikutan yun, nagpa-picture muna kami.
Arigato Hiramoto!
So guys, kami ngayon ay nagrenta ng Brum Brum.
So dito, ang dami rin naming napuntahan sa araw na to. Pumunta kami ng Birmingham, Mansion Palace, tapos kung san-san pa, uh, as in sinulit namin yung ten hours na nirenta namin. Uh, talagang nag-enjoy din naman talaga. Buti na lang may mga ganitong services kung sakaling pupunta ka na ibang lugar. Meron katulad na Hiramoto para mag-rental sa kanila. So napaka accommodating nila kahit sa chat pa lang. Talagang ang bilis nila mag-reply. Di katulad sa iba, talagang antayin mo siyam-siyam. Ito, nag-enjoy naman din kami. So hindi ko na binidyo kasi may pumunta.
So yun, kukunin na yung motor, yung nirentahan namin.
At ito na ang motor.
Ito si sir. Check lang bago i-pull out.
So, so ito yung details na binigay namin sa kanila. Uh, five hundred yung renta, one thousand yung deposit, and then transaction fee. Yun lang. Thank you. Salamat ng marami. Enjoy!